Di mawawala sa Paskong Pinoy ang paboritong kainin lalo na pagkatapos ng simbang gabi. Siyempre, ano yan, bibingka. At sa San Pablo City, Laguna, level up ang sarap ng kanilang bibingka pwede ninyong pagpilian. Good morning, Love and Arn!
Ah, dalawa. Oh yeah! Hi, Sweetie Susie. Si Susie parang kasing sarap nitong ating eh, pina-level up na sarap na ube at buko bibingka. At syempre dahil nga ngayon Kapaskuhan at sinabi na nga natin, di ba parang Pasko araw-araw sa Unang Hirit. Aba, ibibida po namin itong kakaibang bibingka dito sa San Pablo City, sa may Laguna, mga kapuso. Yung pong ah, normal po or traditional na bibingka na ating nakikita or kinakain kada Pasko ay nilagyan po nila ng kakaibang twist, di ba? Kung dati po ay, ah, kumbaga, giniling na bigas ang ginagamit, sa kanila po ay itlog at harina. At kung yung traditional po ay ah, kailangan pa ng uling para lang maluto, yung kanila naman po ay ginagamitan ng mga oven. Kaya makikita nyo dito, sandamakmak po yung oven nila rito para po maluto yung kanilang bibingka. At syempre, makikita nyo ho, may feeling po yan na napakalapad na ube at syempre yung kanilang buko ay malambot. Ano, mga kapuso, mamaya ibibigay pa po namin sa inyo kung paano po ito yung, ah, paano yung proseso at paggawa nitong kanilang ube bibingka, ah, ube buko bibingka. At hindi lang po yan, syempre pa, perfect ito sa tsokolate at kape. Mamaya ipapa, papadama natin yan. Arn, ikaw ba, Arn?
Eh, eto nga.
Nakatikim ka na naman siguro, no?
Ay, kanina pala, binihintay nga kita eh.
Nako, ikaw talaga.
Kanina.
Lagi ka na lang ah, ganyan, ha? Mamaya po yan, dito lamang sa Unang Hirit.
Siyempre.
Merry Christmas! Kaya back to studio tayo.
Saya ni Lovelia bilang mahilig magluto at si Arn bilang mahilig kumain.